Okay, naulan na naman. Samahan niyo ako, may bibili na akong gamit. Gamit? Gamit. Gamit para doon sa isa naming truck. Tapos, samahan niyo rin ako. Ikabit na rin natin. Bibili muna tayo ng gamit. Okay, bukas tayo ng gate. Yan, para sa kanya. Bibili tayong pyesa. Manang, pasuyo naman po akong gate. Lalabas po ako. May bibilin lang po ako. Yan, nandito na ako sa bilihan. Bumibili na ako. Nagpapaputol na rin ako. Salamat kay Kuya. Tapos mamaya kakabit natin. Yan, ayos. Nakabili na tayo ng kailangan natin. Kakabit na lang natin. O, pauwi na tayo. Okay, set up na tayo. Kabit na natin yung kortina. Madali yan, kabit yan. Pinaputol ko na ron. Pinaputol ko na ron sa ano, bilihan ng sa bilihan ito, pinaputol ko na yan. Kaya madali lang yan ikabit. Yan. Okay, susukatin ko muna. Saan yung metro? Dala ko yung metro. Um, susukat muna ako. Okay, sukat. Sakit. forty-seven. Sakto lang to. Tapos, din natin yun. Dulo hanggang doon ay dose. dose. Tatali natin to. Kunin natin yung kunin natin yung ano, yung mga tornilyo. Ayun, ayun, ayun. Hindi pala tornilyo, rivet. Rivet ang kinuha ko pang kabit para hindi tayo mahirapan. Rivet lang. Okay, kakabit na naman natin dito sa taas. Ito yung una. Ito yan.
Hmm, yan ha, saglit, tignan nyo. Yan, habang ginagawa ko. Parang ano, may kailangan pa akong gawin. Doon sa gitna na yun. Saglit, hanap tayo. Kailangan ko ng isa pang ganito. Panlagay lang. Lagyan natin. Pinoporma na natin, nilalagyan na natin ng rivet para hindi siya malaglag. Tutuloy ko na rin yung sa kabila dito. Kailangan na ilagay ko na rin para hindi ako mahirapan mamaya.
Yan. Kakabit ko na lang yan. Dun sa taas. Yan, para hindi ako mainitan. Last two. Last two. Woohoo! Last one. Ayos na. Ayos, tapos na. Magliligpit na lang ako. Papakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Ito, papupunasan na lang natin yan sa mga boys. Pero yan na siya. Kumpleto na siya. Tapos to, titrim ko na lang ito mamaya, titrim ko. Kuha akong gunting, titrim ko yan. Mm-hmm. Titrim natin yan. Okay, may kortina na siya ulit.
Like, follow and share.